Hello mga bis! So ayan, another day, another game na naman here in Brookhaven. At ito nga, at mayroong bagong update si Brookhaven. Dahil malapit na ang Easter, meron ng Egg Hunt Easter event. You keep rewards after event ends. All rewards are permanent. Oh. Tas yung gifting, you can now give Game Pass to others. So, pwede na pala yun. So, tingnan natin yung egg hunt. Eh, wala pa naman ako pang gift ng Game Pass eh. So, let's go. So, ito yung may easy, may, may baby, may easy, may medium, hard, and extreme. So, try natin sa easy. Maghahanap tayo ng egg dito sa malalapit. Ayun, nakita ko na yung isa. Pag ano tayo para mabilis. So, ayan guys, nag-join pala ako eh. Nakalimutan ko na yung pangalan. Berdan Ray ba yun? Yun. Ikutan natin ito. So, may eleven out of fifteen na tayo. So, kailangan pa natin ng tatlo. Two, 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 two. So, kaya yung isa na lang pala. Where is the other one? Ayun, sa sulok. Okay, so na-unlock na natin itong vehicle na to. And then now, we need to try it.
So, nasan to? Ito yun. Wow! So cutie. So cutesy. Parang siyang, ano siya, motor siya na nilagyan lang ng egg design, di ba? So, try natin yung pang baby. Kung makuha din natin yung pang baby. Hunt tayo. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, hello Mina. So, oh, meron na ako nito. Baby. Ah, iba lang siya design. Parang regular egg lang to. Walang design. Yung baby na ano. Tapos, itong isa naman is may design. So, gusto ko sana yung makeover. Kaso, medyo mahirap yun eh. Ito. Try natin yung medium. So, gamit ulit tayo ng ito. So, ito medyo mahirap kasi malalayo to. Kasi, explore the city. Ayan na nakalagay. Explore the town pala. Not inside buildings. So, ikutan muna natin to lahat.
Five na lang kulang natin. So, yan. Isa na lang kailangan natin. Hindi ko pa makita. Abay, kahirap naman pala na pinagtaguan ng egg na to. Pero sabi dito dun sa ano, sa sit, sa sit, sa ano lang naman, sa town. So, hindi natin, hindi na natin kailangan umakyat dun. So, ikot lang ulit ako ng isa pa. Ayun nga guys, after how many hours, nakita ko dito sa slide yung isang egg. So, slide tayo. Nahilo ko sa'yo kakahanap. Nandiyan ka lang pala. Medium pa lang yun guys. Paano pa pag nag-hard na? Ay baka maloka na tayo. Tsaka dito sa extreme. Kasi kailangan ng ladder at bag bago mo makita. Tapos sa hard, kailangan mo ng ladder. Oh, paano pa? So, try na natin yun. So, parang katulad nyo kanina, no, pang, pang baby. Parang baby egg siya na walang design. Pati itong sa medium, wala ding design. So, mas maganda yung hard kasi may design siya. So, try na natin yung nakuha natin. So, ito yun. Oh, ang taas ah. Ang laki ng itlog. Kaya, parang itlog to ng dinosaur ah.
Galing. So, tara. So, tayo. So, yan guys. Nandito tayo sa bahay, mga B. So, pag-akyat ko, mag-i-invite muna ako kung may mga gising pa sa mga oras na to. At may isa pa nga akong titignan, yung isa pang update na pwede na daw mag, uh, mag-gift ng pass. So, hindi ko na kailangan mag-send ng Robux. So, kahit sa, nasa akin na yung Robux, okay na, mag-send na lang ako ng pass, diba? Para hindi na tayo mag-iisip kung paano ko bibigay sa inyo yung pass na gusto niyo, yung Robux na gusto niyo. So, dito na ako sa bahay. Nag-i-invite muna ako guys, ha. So, dito muna ako. Favorite spot ko yung ganito sa labas. So, ayan, wait lang guys. So, yun guys, may sasabihin sana ako kay, uh, kay Samantha or si Sam na lagi kong kalaro dito sa Brookhaven. Kasi gusto niya sa birthday niya is magkaroon siya ng premium pass. So, nakita ko ngayon yung update ngayon na pwede na mag-send gift gamit ang Game Pass. So, tara, hanapin na muna natin kung saan yun. So, syempre, siguro dito yung sa card na may star. Oo, pa rin ako guys. Ayun guys. So, pipili tayo siguro. And then, siguro, send gift. So, syempre, dapat may laman ng Robux ko para diretso na kunyari kay Sam. Ano pangalan niya? Ah, kailangan kalaro ko siya. Tama. Yeah. So, kailangan kasama ko siya dito sa game. Kalaro ko siya. Then, tsaka ko siya sasenda ng gift. Oh, ang gandang ano na ito. Update ah. Thank you. So, easy na sa akin na magbigay, lalo na kay Sam. Kasi gusto niya yung premium. So, hindi na ako mag-iisip kung paano ko isisend sa kanya yung, Ro- yung Robux. Diba? Kung magsisend pa ba ako ng ano sa Gcash niya para siya na lang bumili. So, ayan. Ako na lang mag magbibili ng Robux. Then, send gift na lang ako, diba? So, pero hindi pa naman sure yun. So, malay nyo, magkaroon ako ng budget. Unang tatlong maka-join sa akin, may libreng pass. Eh, gusto nyo ba yan? Pag gusto nyo, comment nyo, yes. So, ayan. So, wala sila eh. <coughs> Ay, sorry. Naupo pa ako.
Tingin nyo guys, maganda yung update ngayon na nagkaroon ng send gifts. Diba? Para nyo mag- magkaroon kayo ng friends na ano, rich. Tapos, uh, willing siya na mag-send ng Game Pass. O, di easy na lang. Basta naka-join kayo. Pwede kayo magkaroon ng pass, diba? And ako naman, halos, uh, meron ako dito nito. Ang wala na lang siguro ko dito is yung face, yung V I P, um, yung speed. Di na ako nag-claim ng speed. Ayan. Ay, own ko na din pala. Own. Own, own. Ito hindi ko na in-own kasi meron na akong disaster pack. Own, own. Ito hindi. Own, own, own. So, one, two, tatlo lang pala. Kasi hindi ko naman kailangan na face kasi may bumili ng avatar. Hindi ko na kailangan ng on-demand kasi meron ng disaster pack. Tsaka V I P. Hmm. Mababa nga ngayon eh, no? Mababa yung ano niya. So, hindi ko naman kailangan masyado tong V I P na to kasi meron naman akong estate. So, soon. Pero gusto ko muna kayo yung mabigyan ko eh, di ba? Soon. Pero no need na yan, syempre. Okay na ako dito. So, ayan, guys. So, I think that's it for today kasi wala naman akong kasama at mm, gabi na rin naman, magpapahinga na lang ako kasi medyo masama pa rin yung pakiramdam ko. Di pa ako gano'n nagaling. So, at least, napakita ko sa inyo yung bagong update ng Brookhaven. So, kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-comment. Kung nagustuhan niyo yung update na to, at, ak, anong ak? At kung nagustuhan niyo yung update na send gift na Game Pass. At sa mga bago nanonood dyan na hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo at i-click ang bell button para lagi kayo updated sa mga ina-upload kong videos. So that's it for today. See you next game, maybe tomorrow. Adios!